Namaste India! Today we are going to react sa viral video ng dance step ng Indian. So, let's go. Ayan na oh. Ito yung mga dance step nila eh na oh!
Uy!
<laughs> Ayos ah. Oh, ito pa oh. Oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayan, yan yung mas malupit, yung naka-blue. Ayan. Parang mapapasayaw ka dito eh. Oh, <laughs> natanggal na.
Natanggal yung
Natanggal na yung ano, the show must go on talaga oh. Oh, oh.
Tuloy pa rin.
Ayun, may ganun talaga yung sayaw niya. Parang ngayon lang nila natutunan yung ganyan sayaw ah. Samantalang dito sa atin matagal na yan eh. Pero tuloy siya, ay ala Michael Jackson pala siya. Oh, style Michael Jackson, kilala mo ba si Michael Jackson? Oh, tingnan mo oh, oh. Paano ba yung step niyan? Ganyan yung step niyan. <laughs> Oh, yan pa, oh, oh. May pag ganun siya eh. Oh, ayun, oh, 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 dance, oh, dance. Oo, dance yan. Oh, ano yan, ano yan? Oo, dance yan, di ba? Oh, bulate dance. Oh, ayan pa, oh. Ayan, tinuman sa likod, kinakabit nila yung nasipa. <laughs> Talaga, wala silang pake. The show must go on talaga eh. Oh, ang hirap ng step nila, parang <laughs>